Yan si Langga gising. Maaga siyang nagising ngayon. Alam nyo guys, ito inatake na naman si Langga ng kanyang Epelipsy. Habang gumagawa ako ng ano ng breakfast ni Fatma going to school, inatake siya. Dito siya nakahiga. Ayan. Pag ano, pag uh, katapos niyang inatake, chinek ko yung time is six twenty-five A M. Kaya maaga siyang inatake ngayon. Buti na lang hindi sa gabi siya inatake habang ako'y natutulog. Pero kagabi, for uh, siguro mga two to three days, maganda naman yung kanyang tulog sa gabi. Mahimbing yung kanyang tulog. Pero ito kaninang umaga, first time niyang inatake ng maaga. six twenty-five A M. Buti na lang nakita ko siya dito. Dito ko siya nakita. Ayan. Tapos ano, uh, painumin ko sana siya ng ano, lukewarm tubig kasi ano, ah, anong tawag diyan? Gusto niyang uminom. Alam ko kasi pag ano, pag uh, gusto niyang uminom ay yung ano niya, yung sound niya, <sniffs> ganyan. So it means to say na uh, gusto niyang um- uminom kaya uh, o kaya nauuhaw siya. Tapos nung ano, nung tiningnan ko siya, ayun, inatake na. Inatake na siya. Kaya tinawag ko kaagad yung asawa ko, natutulog pa yung asawa ko eh, kasi maaga pa, six twenty-five A M. Ayan oh. Siguro ano din, matagal din yung kanyang atake, five minutes din. So alam nyo naman siguro kung paano atakihin ang ano, ang Epelipsy. Kung sa Ilocano, kisiw. Ewan ko sa Tagalog, nakalimutan ko na anong tawag sa Iloca, sa ano, anong tawag sa Tagalog pala ang ano, Epelipsy. Ayan. Tapos ano, pagkatapos niyang inatake, nakatulog siya siguro ng mga ten minutes tapos nagising na naman. After that, ano, ah, nags-, nagsusuka siya. Kunti lang naman yung suka niya, hindi kagaya noon na pag inatake siya, grabe. Grabe yung kanyang suka. Ayan. Ayan, si Langga. Kaya ako pag nakita ko na siyang atakihin, eh ako'y ano, ako'y ah, natatakot. Kaya nag-ano na ako, nag sisigaw na ako. Buti na lang si Lakay andito, natutulog pa kasi maaga. Si Fatma naman, ano siya, nagpi-prepare siya para ano, pasok sa school.
Ayan si Langga. Kasi buti nga ngayon ano, uh, control na kan control na yung kanyang ano, yung kanyang uh, pag ano, pag control na yung kanyang pag-atake ng epilepsy kasi meron siyang maintenance na gamot. So, ano, every three months yata yung kanyang atake, hindi kagaya noon nung bago siya nitong epilepsy na ito. Ah, ano pala, ah, nagkaroon pala siya ng epilepsy last, ano, ah, after ko yun ng bakasyon sa Pilipinas eh. Ah, two thousand nineteen nagbakasyon ako sa Pilipinas. So pagbalik ko dito after one year, ano na, nagkaroon siya ng epilepsy. So that time, kung meron siyang epilepsy at the time, hindi ako nakapagbakasyon sa Pilipinas. So kailan lang siya inatake last, uh, nagkaroon ng ganitong epilepsy last ano, two thousand twenty. Uh, ano yun eh, November, October, October three. October three, naalala ko yun eh, yung kanyang unang atake eh, kasi hindi ko pa yun alam yung epilepsy na ito na ganito atakihin. Yung unang ano, atake niya, October three, two thousand twenty. Ano yun siya eh, uh, may sounds. Minsan pag inatake siya, may sounds. Pero ngayon wala siyang sounds. Nakita ko na lang siya na ano na ano na inatake na ano yun, uh, tumigas na yung kanyang mga ano, mga kamay, tapos paa, and then yung kanyang nangingitim na siya, tapos bumubula ng kanyang bunganga. Alam niyo naman siguro yung ano, yung epilepsy na pag inatake. Kaya i-share ko lang yung ano, yung video niya kasi nung first time or first or second time or third time na ano, inatake siya, uh, nagawan ko siya ng video para may ebidensya na ipakita ko sa doktor. So yun nga, sabi ng doktor, epilepsy yan. Kaya after that, binigyan siya ng maintenance. Hanggang ngayon, meron siyang maintenance na gamot na iniinom. Noon, noong ano, hindi ko pa alam na ganito pala itong epilepsy. Uh, hindi pa namin siya pina-check up kaagad. Siguro mga after one month. Pero yung one month na yon, after one month, siguro mga two to three times siya nagka, ano, inatake. So, ayun, pumunta kami ng doktor.
Kaya yun sabi ng doktor, epilepsy nga ito. Kaya yun, binigyan siya ng ano, maintenance na gamot. Bali ano yun eh, uh, tatlo yung kanyang ano, uh, maintenance na gamot na tigpa five hundred milligrams. Tapos dalawa, dalawa yung five hundred milligrams na gamot. And then isa naman yung ano, yung forty milligram. Ayan. Ayan oh. Ayaw niyang kumain. Kasi ganito siya pag ano, pag uh, after siya ng atake, hindi siya kumakain. Kaya ang ginawa ko ay ano, pinainom ko siya ng black tea para mawala yung kanyang ano, sukas, nag, nagsusuka siya. Ayan oh. Uh, ngayon sana ano, gugupitan nila kay kasi mahaba na itong kanyang buhok. Pero maya-maya pa siguro kasi malamig pa sa labas. Ayan, tingnan niyo itong laruan ni Langga. Naaawa talaga ako pag inaatake si Langga eh. Kaya lang dapat talaga lakasan ang loob. Hindi, hindi ko na siya nakunan ng video kasi ano, the same lang naman pag atakihin siya ng kanyang epilepsy. Kaya meron akong naka-stock na video niya pag inatake siya ng epilepsy. Ayan, nagsusuka pa rin siya. At saka ano din, taranta na ako pag uh, ano siya, uh, inaatake siya, wala na akong wala na akong isip na mag-video sa kanya. Pero yun nga, meron talaga akong video na naka-stock, hindi ko dinilit dito sa aking gallery. Langga. Langga! Oh.
Bas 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 bas.
Ay, Langga.
Bas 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 bas.
Ayan.
Bas bas bas.
Inano naman si Langga.
Ju ju
Inatake na naman siya ng ano. Ay, Langga.
ju ju.